Lala.
Laban ba?
Lalaban ka pa oh.
Laban ka pa sa pana.
<laughs> Laban ka partner oh.
Good morning mga kaparts, maminti kami. Maminti kami dito sa tabing dagat.
Diyan sa hibasan.
Hibasan, tara. Let's go.
Nandiyan mga kapart oh.
At yun oh. Sa dagat.
Duso, duso ka bato. <laughs> Ay ba, nalaglag mga kapart oh. Oh, malaki.
Dawat, dawat.
Doon tayo. Doon tayo sa kabila. Mga kapart
Mga kapartner.
Huli. <laughs> Laki pala. Oh. Allah.
Pana, pana.
<laughs> Mga kapart oh. Ya, malimasag pa sa lalim. Yung may lima ka no?
Kinason, oh.
Sil. Ang laki mga kapart ng uno
Kinason mga kaparts ng kangkahang, no?
Tapos lalim. Sige. Duso mo ang yung bato. Ito ra. Sa lalim mga kapart oh. Ito nagdalagan. <laughs> Eh, nagdalagan. Diyan mga kapartner oh. Yung sandig sa kan. Tagubtog mga ba
Yawan po ko dakop mga kapartner kay galiso-liso sa bato.
Didi oh. Na.
Banat.
Dua ka kamot. Dua. Why? Tura.
Ayun.
Steady, steady na rin kapatid nagsangit. Steady diri agi lipot. <laughs> Diri liko liko ka to likot, liko.
Diri oh.
Diri diri ka tira.
Isa pa gito.
Ari karon na. Ari kita ko kay ba? Karon. Ara. <laughs> Tumba na kapan. Sintro sadig na muna siya. Likwat ako.
<laughs> Poy mga partner.
Ay pag inumbra karon na. Karon na ay butang na dito.
Kuha kuha ka.
Nandyan pa.
May isa piraso pa mga kapartner oh.
<laughs> Dulit. Ah, kapa-kapa mga kapartner oh.
Ito pa mga partner oh.
Isandig, isandig. Isandig na.
Push ka man.
<laughs>
May dawat na naman.
Igwas ito.
Basag.
Uy, Lalagan.
Buhi pa. Ito mga partner, meron dito sa loob. Ayun siya oh. Ayun siya mga kapartner, ayun oh, ayun oh. Ayun oh, ayun oh.
Nasa lalim.
Kulay yellow.
Abri, abri.
Orange yellow. Ayan oh.
Yan, lalaki mga kapatid.
Ayun siya oh.
Ayan oh, ayan oh.
Sakit to.
Ayan, ayan.
Malaban ka. Oh.
Lalaban. <laughs>
Lumalaban yung mga kulay orange pala mga kapartner, yung limasag na dawat.
Buhay, kisi-kisi mga kapartner kasi kung dakpon mo mga kapartner sakit
Buhay na buhay na pa kasi naigo sa pana. Sakit to mangagat na.
ngagat.
Hindi basta-basta to hawakan.
Ilagay sa sudlanan.
Takala.
<laughs> Oh, masukol mga kapartner oh.
<laughs> Ganganga pa. Na, malaban ba?
<laughs> Doon naman tayo. Nandiyan na kapartner oh. Nandiyan oh. Naglalagan.
Nasa ilalim ng bato mga kapartner, yung ano, yung limasag na dawat.
Alimasag.
Nandyan banda siguro. Ayun!
Yun. Ooh. <laughs> Ayan mga kapartner oh. <laughs> Lalaki. Ilagay na natin. Oh. Ukab-ukab ta.
Nasa ilalim lang pala sila mga kapartner, yung mga alimasag na pinapana namin dito sa hibasan. Kung hindi mo huklabin yung mga bato, hindi mo makikita. Kasi tinaw yung dagat.
Andito mga kapartner oh. Yan, yun, naglalagan. Yun.
Ayun sa mga kapartner, ayun, ayun, ayun.
Nagdupa mga kapartner oh. Lala.
Malaban ba?
Lalaban ka pa oh.
Laban ka pa sa pana.
<laughs> Laban ka partner oh. Lagay na natin. Dito ka. Dito naman tayo.
Good morning mga kaparts. Ang lapad-lapad ng hibasan dito oh.
Di ba partner? Lapad-lapad oh.
Oh. Sobrang lapad talaga dito yung hibasan sa amin.
Ayan. Yan mga kapatid oh. Naglublob mga kapatid oh. Naglublob. Nandyan din ay. Uy. Nawala. Ala.
Para sa galing, naglubong sa, naglubong.
<laughs>
Yan mga kapartner, yan oh. <laughs> Gapisik-pisik ang dagat mga kapartner.
Ilagay na natin dito sa sudlanan. Doon naman.
Mga kapartner, may ngisi-ngisi dito mga kapartner.
Ang malala.
Malalang isda ba?
Nawala no.
Itom sa daan. Do papaspas mo kulas bato.
Tara.
<laughs> Yan siya dito.
Hindi na to.
Yan siya mga kapartner sa gilid ng bato.
Matunog, matinik ang mga kapatid, no? Ngisi-ngisi yan. Ang sakit yan makatinik.
Oh, kung pag naapakan mo yan, nako. Hubag talaga yung paa mo niyan. Tingnan mo yung mukha oh.
Parang aswang.
<laughs> Hungogin.
<laughs> Liso lang yung mga kapart, huli na kami mga kapart kasi laki ng dagat mga kapart, taob na.
Pataob na mga kapartner. Uwi na lang kami.
Uwi na kami mga kapart, tara. Doon lang tayo sa part sa bahay. Kita. Nandito na ang aming ano. Mga kapart, nandito na ang huli mga kapart.
Yung kuha namin mga kapartner, yung ano, yung kangkahang ba, yung shell.
Shell. Ang tigas.
Ang taba-taba mga kapartner oh.
Oh. Paksiw.
Kain tayo mga kapartner. Kain tayo, kain.
Ang sarap kapartner ng shells oh.
Dala ngayon mga kapartner oh.
Ang anghang. Ay masag oh. Tambok no?
Tambo kayo.
Taba.
Da na ano, limasag dawat.
Nahulog na.
Shield.
Good.
Sobrang taba mga kapartner.
Ang ayuyok. Tagak mga kapartner yung uyok.
Naksiw pa mga parts oh. Naksiwan nga ano, sapsap.
Bagak.
Sapak naksiw.
Sarap lang mga sir sa suka.
Thank you Lord sa binigay mong grasya sa amin ngayong araw. Busog na busog talaga kami sa mga alimasag at saka sa mga shield na nakuha namin sa hibasan.
Shells.
Thank you so much.